Marami nagtatanong, uh, kaya naman po ako ay nagpa-interview po sa inyo kasi marami pong nagtatanong sa akin kung ang City Hall ba daw po ng Pasig ay mahal o hindi. So sabi ko, baka hindi naman. Sabi ko, baka naman tama. Pero syempre po, bilang isang uh, contractor din naman, so pinag-aralan ko po yung City Hall dahil bakit may nagtatanong sa akin kung mahal ba daw o hindi. At ito ba daw ay magbibigay ng magandang ekonomiya sa Pasig. So nag-compute po ako kung talagang mahal. Kasi syempre, eh, bilang mamamayan po ng Pasig ay kailangan po eh, maging maganda ang budget ng Pasig sapagkat eh, maki-, uh, para sa ganun po, yung tax po na ibinabayad natin ay talagang tunay na mapapakinabangan ng lahat ng mga Pasigueño. So habang nagko-compute po ako, base po ito sa aking experience sapagkat kami po ay builders po kami. Marami na po kami nagawang mga hospital, marami na po kami nagawang pabahay, marami na kami nagawang mga eskwelahan, kalsada, tulay, at kung ano-ano pa at mga multipurpose hall. So nag-compute po ako. So nag-arrive po ako dun sa computation ko na yung nine point six billion pala ay parang totoo ang sinasabi nila na medyo mahal. Opo. So sa computation ko na one unit ng Pasig City Hall na nine point six billion, nag-compute ako na pwede pala tayong makapagpatayo na isang Pasig City Hall din po na two point seven billion lang. Bakit kamo two point seven o seventy thousand per square meter base po sa laki at sukat na requirements nila. At future-proof din po. Future-proof, earthquake-proof. So dito po tayo nag-arrive na two point seven billion. At katunayan, sabi ko nine point six billion, pero pwede palang tapusin ang City Hall ng two point seven billion lang. At katunayan, kung si Ate Sara po ay magkakaroon sana ng pagkakataon na uh, siya ay palarin in, in the future, ay hindi lang po two point seven billion na City Hall ang pwede po nating maitayo at maipalit po sa nine point seven, nine point six billion ng kasalukuyang administrasyon na ngayon na itinatayo. Kundi madadagdagan pa natin ito ng isang eleven-story hospital na nagkakahalaga ng five hundred million at mula doon sa sukli ng nine point six billion, pwede pa po tayo makapagpatayo ng limang units ng eleven-story housing na nagkakahalaga ng two billion, isang eleven-story university na nagkakahalaga ng five hundred million, limang pirasong pitong palapag na high school building na nagkakahalaga ng five hundred million, limang pirasong pitong palapag na elementary school building na nagkakahalaga ng five hundred million, dalawang pirasong tulay makakagawa tayo na nagkakahalaga ng three hundred million upang maibsan ang ating mga traffic congestion. Sampung pirasong kalsada na tag tatlong kilometro ang layo na pwedeng ilagay sa pinagbuhatan. Ang budget ay one hundred million sapagkat maraming kalsada, malapit pang lugar, lugar sa, sa pinagbuhatan, wala pang kalsada. Sampung pirasong drainage line canal, flood control na tatlong kilometro ang haba, na ang halaga ay one hundred million na pwedeng ilagay din sa pinagbuhatan, kaya sila binabaha dahil wala pang kanal yung ibang lugar doon.
At thirty perasong multi-level multi-purpose hall with covered court na one point five billion ang magagawa po mula sa nine point six billion. At katunayan, kung yung budget po ng nine point six billion ay gagamitin po natin sa sampung pirasong nabanggit ko na uri ng project, ay aabutin lang po ng eight point seven billion. Nakatipid pa tayo. Hindi lang City Hall ang napagawa natin, nakapagpagawa pa tayo ng hospital, pabahay, university, high school, elementary school, tulay, kalsada, flood control, at multipurpose hall. So yun po ang magiging katapat ng nine point six billion po na City Hall. Ganun po karami ang magagawa. Ngayon po, mahal po ba itong kinompute ko? Eh namamahalan po tayo pag in-itemize. Pero bakit pag isa lang, parang mura ta, namumurahan kayo? So mahal po ang City Hall ng Pasig. Yun po ang maisasagot ko po sa mga maraming nagtatanong sa akin. Kung mahal po ba ang City Hall ng Pasig? Mahal po.